Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa seguridad sa rehiyon, makikita natin kung gaano kahalaga ang pagiging handa ng Pilipinas. Kaya naman ang balitang balak ng pamahalaan na bumili ng F-16 fighter jets mula sa Estados Unidos ay isang makabuluhang hakbang, isang malinaw na senyales na seryoso tayong pinapalakas ang ating depensa.
Samantala po, Malacanang muling iginiit na para sa AFP modernization ang balak na pagbili ng Pilipinas ng F-16 fighter jets mula sa Estados Unidos. Mga piloto ng Philippine Air Force nagkaroon naman ng pagkakataon na magkaroon ng personal na karanasan sa naturang fighter jets sa pamamagitan ng nagpapatuloy na COPE Thunder Exercises 2025. Si Patrick De Jesus sa sentro ng balita.
2 linggong magsasanay ang Philippine Air Force at US Pacific Air Forces sa ilalim ng COPE Thunder Exercises 2025 na nagsimula kahapon sa Clark Air Base, Pampanga at nakatuon sa air maneuver and tactics. Dito ay lumipad ang F-16 fighter jet ng Estados Unidos na ipinadala para sa pagsasanay. Kabilang sa mga lalahok sa COPE Thunder Exercises ngayong taon, itong F-16 multi-role fighter aircraft ng Amerika. Noong nakaraang linggo lamang ay napaulat yung pag-aproba ng US State Department sa posibleng pagbenta nito sa Pilipinas bilang bahagi ng Multi-Role Fighter Jet o MRF Acquisition Program para sa Philippine Air Force. Ayon sa US Defense Security and Cooperation Agency, nagkakahalaga ng 5.5 billion US dollars ang 20 bagong F-16 jets at iba pang kinakailangang kagamitan. Wala pang opisyal na desisyon o kumpirmasyon kung ito ang bibilhin. Pero para sa mga piloto ng PAF, magandang pagkakataon ang mga pagsasanay gaya ng COPE Thunder para maging pamilyar sa mas modernong fighter jets.
We are not comparing aircraft versus aircraft here. So we will validate our tactics, again, our tactics, techniques, and procedures on how we operate. This is in preparation for us in the future in acquiring a multi-role fighter aircraft, much capable multi-role fighter.
Muli ring lumipad ang FA-50 fighter jet ng PAF na 3 linggong isinailalim sa grounded status matapos mag-crash ang isa sa mga ito sa isang military operation sa Bukidnon noong nakaraang buwan at ikinasawi ng dalawang piloto.
Our FA-50 fleets have been inspected very well. It went through a very thorough inspection and we have proven them airworthy.
700 miyembro ng PAF ang kalahok kung saan bukod sa FA-50 ay kasama ring gagamitin ang kanilang Super Tucano at Black Hawk helicopters. Sa panig naman ng US Air Force ay mayroon 200 tauhan. Ilan sa kanila ay nag-homecoming dahil may dugong Pinoy.
Isang malaking karangalan po talaga na nabigyan kami pagkakataon, makabalik sa bayan na kinalakihan namin, tapos mag-serve sa capacity na to. As far as further strengthening the interoperability Tapos yun nga po, yung mapalakas o mapatibay po natin yung samahan ng US and ng Philippines na naitaguyod na po dating-dati pa.
Sa unang pagkakataon ay magkakaroon ng international observers ang COPE Thunder Exercises mula sa mga Air Force ng Malaysia, Thailand, Japan at Indonesia. Sa harap naman ng pagpapaigting sa ating kakayahang pangdepensa, tiniyak ng Malacanang ang suporta ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa AFP Modernization Program.
At ngayon po ay gusto po nila makompleto itong AFP Horizon 3. At depende po yan, of course, sa budget po natin, kung ito din po naman ay maaayunan ng Kongreso. At gagawin po lahat ng paraan, pagkakataon, lahat ng kakayanin, kung may mga budget po tayong kakailanganin, yan po ay gagawin ng ating Pangulo.
Muli ring iginiit ng pamahalaan na ang mga hakbang na ito ay hindi laban sa partikular na bansa, kundi bahagi lamang ng pagpapabuti ng ating depensa. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Hindi ito simpleng pagbili lang ng eroplano. Ito ay simbolo ng pag-angat, ng pagiging moderno at ng pagbibigay halaga sa kalayaan at seguridad ng bawat Pilipino. Sa isang panahon na parami ng parami ang banta sa ating karagatan at himpapawid, kailangan nating makasabay sa teknolohiya. Hindi na sapat ang luma at limitadong kagamitan. Ang F-16 na ay subok na. Isa ito sa pinaka-epektibong multi-role fighter jets sa mundo, kayang gamitin sa air-to-air at air-to-ground operations. Bukod sa lakas at bilis nito, may advanced na radar, kakayahang magdala ng iba't ibang klaseng armas, at may interoperability pa kasama ng ating mga kaalyado gaya ng Amerika. Ang pagkakaroon natin ng ganitong uri ng eroplano ay hindi lamang pagpapakita ng lakas, kundi ng dedikasyon sa pagprotekta sa ating teritoryo. Masasabi ring timely ito, lalo't nagpapatuloy ang COPE Thunder Exercises kung saan ang mga piloto natin ay aktwal na nakakaranas ng paglipad at pagtutok gamit ang mga F-16. Hindi ito teorya lang, may kasamang aktwal na training. Dito natin makikita na unti-unti na tayong naghahanda hindi lang sa teknolohiya kundi sa taktikal na antas ng digma. May nagsasabi na sayang ang bilyong piso na mas kailangan ito sa ibang sektor. Totoo, marami tayong pangangailangan, pero hindi natin dapat ipagwalang bahala ang usapin ng seguridad. Dahil kapag ang bansa ay mahina ang depensa, lahat ng ibang sektor ay mas lalong malalagay sa peligro. Paano tayo makakapag-aral, makakapagnegosyo o makakakilos ng malaya kung palaging may pangamba ng panghihimasok o karahasan? Isipin mo, kung may sapat tayong air defense, hindi na natin kailangang umasa sa tulong ng iba sa panahon ng krisis. Hindi na tayo basta-basta babaliwalain. Ang F-16 ay hindi lang makina, ito ay paninindigan, ito ay respeto, at higit sa lahat, ito ay proteksyon para sa kinabukasan. Mahalaga rin na maintindihan ng publiko na ang mga hakbang na ito ay hindi laban sa sinuman. Hindi ito paghamon, kundi paghahanda.
Kung may kalakasan ka, may kakayahan kang ipaglaban ang kapayapaan. Iyan ang tunay na layunin ng modernization program. At sa ilalim ng liderato ni Pangulong Marcos Jr., malinaw ang direksyon: palakasin ang AFP, tapusin ang Horizon 3, at tiyakin na ang Pilipinas ay handang-handa hindi lang ngayon kundi sa mga susunod pang henerasyon. Ito'y hindi simpleng paggastos, kundi isang investment para sa pambansang seguridad. Kaya kung tatanungin kung pabor ba ako sa pagbili ng F-7? Oo. Dahil panahon na para tayong mga Pilipino ay magkaroon ng kakayahang hindi lang ipagtanggol ang sarili, kundi ipakita na tayo ay isang bansang handa. Moderno, may prinsipyo, at may tapang na harapin ang anumang hamon. Kailangan nating manatiling mapanuri. Hindi sapat ang salita. Dapat may malinaw na plano, may sapat na konsultasyon, at higit sa lahat, may direksyong tunay na para sa kapakanan ng bawat Pilipino. Hindi lang ng militar. Hindi lang ng mga opisyal, kundi ng sambayanang nangangarap ng isang bansang ligtas, matatag, at may malasakit. Kaya sana, sa mga darating pang hakbang ng modernisasyon, maisama rin ang modernisasyon ng pananaw na hindi lang lakas ang sukatan ng seguridad, kundi ang kalidad ng buhay ng mga mamamayan.